Ayan po si ate, nasayaw. Ate.
Ay, cut mo hindi.
Magandang umaga po mga FarmVin. Kape muna po tayo. Ngayon po ay mag-alas sais po ng umaga. Kanina pa po tayo gising, eh, ngayon lang po tayo nakapagkape. At may bisita po tayo ngayong umaga po. Sila Utol Anthony po. Yun, Utol Anthony, ingat kayo kung sinong kasama mo. Nag-video call po kami. Ay papunta daw po siya dito ng mga alas dos ng umaga po. Eh sana po ng isang linggo pa. Kaya nga lang po ay hindi po natuloy at masyadong maulan po. Nag-chat na po ulit ako ngayon ay hindi pala po na-reply. Kape muna po tayo mga FarmVin. Sarap po magkape sa umaga bago magtrabaho. Sila kuya po at bunso yung nag-iimpis po ng ano, ng ating mga damo. Maya-maya po tayo ay mag ano po, magluluto po ng tinola po. Ang lahok po ay native na manok at saka po yung papaya. Dito po tayo sa ating taniman po. At katatapos daan po natin maglinis ng balahibo po sa ating manok po. Pero ito ililinisin po natin sa may ilog. Diretso tadtad po doon. At tayo kukuha po ngayon ng papaya po. At si Utol po ay at si Utol po nasa daan pa po, nasa Calauag yun.
Ay, papa.
Utol, ingat ka Utol Anthony sa biyahe mo. Ang kasama po natin si Bunso. Bunso.
Hello po.
Kuya, kasama po natin. Ano po yung sinasabi ko na ano, na ating tinanggalan ng balahibo po. Ito po ay native na manok. Ang kakatayin po sana natin ay yung tandang po. Ay ngayon, may napadaan po na taga rito sa amin, kabarangay po natin. Na nagandahan po siya sa ano, sa pagkatandang.
Uy, may
Ay, siya po ay minsan nagsasabong po. Ay nagandahan po doon sa ating tandang po. Sa akin naman po ay basta manok po.
makita ko.
Wala naman po tayong pinipili, basta manok po. po. Sa atin ay okay yun.
Uy, ah, ah!
Wala tayong, hindi tayo nagsasabong ay.
Yan!
Ay maganda daw po ang ano, ang lahi, malaki.
Wala ko na ito.
Ay di inusap sa atin ni nung ni Karato po ang pangalan ay. Sabi sa akin ay ano, pwede bang usapin yang ano mo, yung tandang mo. Sabi sa akin ay ikaw po, papalitan ko na lang ng dalawang inahin. Yun, di bali pumayag po tayo na palitan. Kaya po naging dalawa yung ating manok. Sana po yan ay yung malaking tandang. Ganun po ang nangyari. Nagpalit po sa atin ng isang tandang na maganda.
Ayan po.
Ba't walang ano?
Madami na palang ano uli oh.
Talong.
Talong po. Ano po yung ating papaya oh.
Talong.
Dito po tayo makuha.
Talong. Talong.
Ay, pag may isawari ko eh. Yan po oh.
Pabintog-bintog eh.
Oh.
Bukol-bukol na dali.
Ay, hinog na ito yung isa oh. Mababalutan natin. Oh.
Hirog na nga eh, di mo pa makuha.
Ay, kukunin natin utoy.
Ngayon na? Bilog, bilog, bilog yan na.
Siguro ito yung mga hinog na nga.
Gulong-gulong.
Utoy, kukunin natin utoy. Mahilig sinuwa po sa ganari. Mm, utoy. Oh.
Ay, doon kabila nating taniman, oh.
Papahinugin mo muna utoy sa atin. Utoy. Totoy, papahinugin sa atin oh.
Hello po.
Totoy oh.
Yung kabilang na taniman natin, oh.
Mamaya po. Ito po yung papahinugin natin.
Kuya, tingnan mo yung kabila, yung kabila na taniman.
Tapos tayo kukuha po ng gulay natin. Ari malaki po. Yan.
Taniman.
Ang taga-cameraman natin si Kuya po. Kuya.
Hello po.
Yan.
Dek, kita-kita dito yung ano natin, oh, taniman.
Kita ito ito. Mataas ito ah.
Kita.
Alin?
Dito.
Mm-mm.
Kita.
Hindi kaya maputol eh.
Kita ang...
Baka maputol.
Utoy, magaling. Ay, utoy. Natanggal.
Ay, mali. Ay.
Sino natanggal? Isa.
Bulok man.
Ah? Hindi, utoy, hindi.
Masira. Masira.
Malitlit pa, utoy. Sasamahan natin ng malitlit pa. Sana aring malaki po ay hindi natin makuha.
Ay, hindi, oh.
Mga tiga.
Ako de, aakyat. De.
Ah.
Ako aakyat.
Yan, dalawa utoy. Sana isa lang po ay. Ay, aring dalawa na lang malitlit.
Ah, dalawa pating malaki, de.
Oo.
De, akyatin ko.
Ay, huwag na, tara na. Ay, utoy, baka tulungan ka ng ano.
Na.
Ng dagta, tara na, utoy.
Dagta.
Tayo dito, dito, utoy. Dito, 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 dali dito.
Dagta.
Tara, dito po.
Ahar! Aming wait ng...
Dali, dito, dito.
Uy.
Yan, dito po tayo malinis mga kaparmbin. Ito po.
Wow, sarap ang lamig.
Maligo kayo, utoy.
Apa. Ligo na tayo, kuya.
Kaya.
Tapos ilubog natin yung grupo. De, pwedeng ilubog yung grupo. La, lalangoy kami.
Yan. Tara ko yan.
Dapat may...
Yan, si Kuya.
Hello po, Marina.
Yan. Bunso. Maligo kayo, Toy.
Uh, tara na, tara na, tara na.
Maligo daw po. Ay, maya, maya, Toy. Toy, maya, maya, pag malinis, pagka matapos na ako ha.
Pa.
Yan. Para po yung ating papaya. Dinalwa ko po. Sana yung malaki ay hindi po natin makuha. Masarap pong maligo oh. Yan. Maligo po tayong dalawa oh. Sarap pong maligo mga kaparmbin.
Uy!
Uy. <laughs> Basa na si Bunso. Para po ay tantaran, kaya ako meron ito. Pero hindi po tayo maglalaba. Tantaran po mamaya.
Ako!
Ay, dala po tayo nito. Mas madali po. Oh. Mas madali po magtalok mga kaparmbin. Oh. Ah, medyo mahinog-hinog na po pala ito. Manamis-namis po are. Ito medyo hinog. Yan. Inuulit ko po itong balat po nito ay kinakain po ng susupo. Kaya dito po tayo nagtalok sa ilog. Kakain po yan. Yung bituka po naman ito, dadalhin po natin yung bituka ng manok. Bawal po magtapon dito sa ilog. Pero ito po okay lang balat po, kinakain nga po ng suso ito. Pero yung mga basura, hindi po pwede po yun. Nasama po ating ilog. Okay na po mga FarmVin, nalinis na po natin. Tapos itong ating papaya, okay na po, linis na rin yan. Doon na lang po tadtarin natin. Totoy, ligo na Totoy. Bunso, ligo na. Totoy. Kuya, ligo na. Mababaw naman po are. Sige Totoy, ligo na Totoy, ligo na. Tayo uwi na.
Ang gulo ka.
Tara na, tara, tara na.
Hoy!
Yan, si kuya po. Oh. Yun.
Yo, naglangoy yung dalawa oh. Hanggang tuhod lang naman po ang tubig na rin. Mababaw po. Hmm, tara.
Tara.
Uwi na po tayo mga FarmVin. Doon na lang po sa bahay. Maluto po tayo ng tinulang manok.
Wow! De!
Ang lahok po ay native na manok. Tara.
Kuha mo na ako tubig at maliligo.
Yan, doon na lang po sa bahay tayo. Dito po si Mami. Me.
Hello po.
Tayo po ay magayat ng...
Hello po.
Yan si ate. Nasa bahay na daw po sila utol. May kasama po.
Ay, di pa ba nga nito?
Mama natin malalaman, avocado po.
Avocado Mexico.
Malapit na pala eh. Ano de?
Hmm.
Malapit na.
Tayo po ay magayat ng...
Ano nangyari sa paa mo, ate?
Tignan mo po. Mm. Ha?
Bakit parang ano yung paa mo, luoy ang kuko?
Di na.
Tagal na nito.
Uh, ako na ako naman.
Tayo po ay magayat ng madalian. Ganito ba lang kalalaki ano?
Ate, nasa cellphone ko.
Ay, maisalin yung kanin.
Nandito sa rep, ibabaw.
Babaw. Babaw ng rep. Ba't ang linis ng ano ah? Linis ng...
Oo, walang nakapatong. Patungan mo uli.
Oo nga, papatungan ko nga. May sila nga!
Mga ano po ito eh.
Ma?
Nakain ka na, Toy? Mamaya na.
Ay, pakisulit pa ako.
Si Mami po nagagayat ng luya.
Gutom na ako eh. Nagbibihis pa po ako, kaya po huwag kayo magalit.
Tsaka bawang po sibuyas.
Ano po?
Ano yun?
Nagbibihis pa po ako, kaya huwag po kayo magalit.
Bakit?
Kasi hubad. Anak, itataas-taas mo yung short mo at nasayad sa ano.
Sa tubig.
Opo.
Tapos diba?
Mamaya, basa na naman yung short mo. Ano mo. Pajama.
Ba't nga, nawala na nga.
Almusalan po. Dalaan pananghalian.
Nasaan dali yung pinasa mo? Kala ko di kakainin natin yan hanggat sa mahinog.
Pinutas na ni Papa mo eh.
Naglagay na po ng langis. Magisa na po si Mami.
Sama-sama na ere.
Sige.
Buya.
Bawang sibuyas bawang po. Sama-sama na po yung ating rekado. Bawang, sibuyas, luya. Yan po. Para mabango-bango po. Ayan na po yung ating manok po. Nalagyan na po ito ng asin. Tapos ara papaya po natin. Oh. Yan. Nagayat na po. Si Mami po pala nagprito dito. Oh. Ari po. Oh. May dumaan po maghihipon din eh. Ay bumili po si Mami.
Ang lalaki, three hundred na.
Yan po. Oh. May sausawan po.
Dito na po.
Oh.
Biglang nagbalik.
Templado na. Sili, bawang sibuyas po. Suka. Yan.
Niprito po.
Yan ito eh. Gusto mo ito eh?
Bumalik lang.
Sige, kain na. Kuha utol. Gutom na si Bunso.
Sarap ko to yan. Kanin to, to.
Kuha na. Ito, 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 ito.
Gusto mo? Ay, baliktad anak ito.
Ito, ito, ito. Ah. Ito. Hmm. Kain na. Yan, si Kuya. Ah, si Bunso po, nakain na.
Baliktad.
Sarap.
Yung kabila, yung kabila.
Yan.
Baliktad ang gamit mo.
Tayo po yung mahalo. Are po sinaing, are isang are. Para pagdating po nila utol, salo-salo po tayo. Medyo brown na po yung ating mga rekado. Lagyan na po natin itong native natin. Haluin po natin. Yan.
Sabi mo, tatakpan ko.
Ah, sige. Tatakpan po muna. Sige, mami. Ayan. Tinakpan po muna para masangkot siya po. Yan. Nalagay-lagitik na po. Yan po ang maganda. Kapag ka magluluto po, kailangan po papaigahin muna. Sasangkotsahin po muna maigi. Nalangis-langis na po. Ilalagay na po natin yung papaya. Para po yung papaya natin. Eh. Medyo hinog na po pala ito. Yun. Tapos lalagyan po natin ng tubig ito. Yung isasabaw po natin ay pinainit na natin para mas madaling kumulo po. Hindi na siya maghihintay ng matagal. Kaya lang parang kulang po ano. Ay, sakto lang. Yan. Maya-maya po'y kulo na yan at mainit na po itong tubig. Takpan lang po natin. Yeah. Maya-maya po uli. Okay na po ito mga kaparmbin. Naalasahan na po natin. Yan, lalagyan din po natin ng sili bago hanguin po. Yan. Luto na po ang ating tinulang native na manok. Ihintay-hintay na lang po natin si Utol. Malapit na daw po. Yan, dumating na po sila Utol. Utol.
Ayun. Yan.
<laughs> Utoy.
Otoy.
Utoy. Alis mo na, Utoy.
Aba.
Aba, ay ginalaw mo anak ko.
Oo. Oh, bless kayo dito, Utoy.
Nasilaw yun, nawala ang...
Pasok kayo, Utoy. Pasok, Utoy.
Nag-ano ka, Utoy? Nanonood? Nanonood ba?
Pasok, Utoy. Pasok, Utoy.
Utoy, Utoy, iwan, pasok.
Dali.
Pasok, buksan pinto. Abig.
Pasok, Utoy. Ano, kumusta ang biyahe ninyo, Utoy?
Ayos lang.
Ah, si Utol po.
Walang mangga.
Utol. Biyahe na.
Ah, wala na ngayong mangga.
Utol. Utoy, pasok.
Merong mangga pero aba, ay anong ano tawag dun yung
Alin, pangit?
parang nabarang kabayo ba na lambog? Sabi ko, ay, hindi rin kakainin bawal.
Ay, palipas na Utol.
Lipas na.
Oo.
Palipas na. Wala na nga. Palipas na.
Ano lang kayo, Utoy, Utoy, hati-hati kayo ha.
Yan.
Utoy.
Ano kaya yan?
Ano yan?
Iinom pa ng tubig ha.
Ano? Totoy, ano sabihin mo, Totoy?
Ay,
Bunso.
Iinom pa ng tubig.
alam ko na yun.
Totoy.
Ha?
Chichiria.
Oo. Sabi daw ay. Sabi daw eh.
Oo.
Apple.
Ay,
Ate Han, ari ngayon yung ano nga rin.
Ay.
ilagay mo muna ito.
Ay, Utoy, natulo, Utoy, natulo.
May ganda yung ating... Ay!
Ay,
Natulo.
Oh.
chichirya.
Dito.
Hati-hati kayo ha.
Oh, salamat, Utol, ano ba ito?
Inom daw ng ano?
Meron, oo. Ano balita ko, Alvin?
Okay.
Yan, okay ah. Ay, dilis po. Ay, Utoy.
Ay!
Ayos po. Yan, kain na kayo, Utoy.
Ayos lang. Nagkakabit na ng ano, cable ah, ate Han.
Oo.
Oo, sa ano yun?
Bagong ano yun, bagong internet.
Bagong internet yun. Magpapapalit nga baka kami. Pagka ano.
Oh, ay, ibig sabihin may internet na ba, internet na ba kayo dito?
Eh, meron dito.
Meron.
Mm.
Kaya lang ngayon, ano yun,
One nine monthly. Minsan ay
Ay, ayos.
sa Katbiyan.
mahina.
Ay, ayos pala ah.
Oo.
Nakapalo ay sa kat...
Utoy. Kain na kayo, Utoy. Tara.
Ala.
Hmm.
Oh, sarap na tinulang ko, Alvin eh.
Ay, may mais din, Utoy ah. Nasaan yung mais natin?
Oo. Tinulang ano yung native ay
Ay.
Ay, kayo ba,
mais.
Native yan.
birthday? Sabay-sabay na.
Oo.
Ay, ako
Oo, kakain na nga. Inaantay kayo ah.
Ay, kayo nga inaantay namin.
mahal.
Kami hindi pa rin
Para sabay-sabay na.
Mahal.
nakain.
Namahaw lang kanina. Ay, rin mais utol, oh. Sarap oh.
Lagyan.
Pupunta rin si Sarah baka ngayong ano, pagkatapos ng mga dalawang linggo.
Ay, may meeting.
May mapunta dyan sa bayan? Hindi.
Oo, dito, dito sa, gusto nga sumama eh, hindi nga
Kuya!
Ay, oh, ah, hindi bumalik na lang uli.
magagawa, tagal pa.
Oo.
Walang problema.
Ah.
Mahigit may nahinog-hinog na ang rambutan.
Tsaka si tatay gusto pumunta eh.
Pag, may, pag marami ng hinog, para sawang-sawa.
Bago pa lang ah.
Hmm.
Mga basta't ano, makikita nyo naman sa vlog eh.
Hmm.
Yun naman
Ang dami
Are utol oh.
pin...
niyon.
Oh, lagkitan utol.
Yung pinuti naman namin isang araw ay ano.
Are utoy oh. Utoy, dali.
Utoy.
<laughs> Mamili na, mamili na.
Mm.
Hmm, kain.
Kain mo na ang kanin.
Ma, ayoko na.
Are ang ano, bagong saing.
Ah, dito muna. Ari, tira ng mga bata.
Hmm.
Ala.
At ang binanatay pinapak mo ay.
Ate! Straw. Ay, isa lang palang straw.
Wala, tulog ako sa bus ay. Eh di sini ay, ito ako nagmamaniho, di ako pagod na pagod.
Isa lang tayong straw.
Hmm.
Ayo.
Isa lang straw.
Ah, ah, pagkapagod.
Ari mga tira ng bata
Ay, isa lang.
Ay di ako tulog sa bus.
niya.
Ilan
Yeah, sarap.
Ay, mayroon pala sinang ano, utoy.
iyo?
Ginhawa.
Oo, utoy. Sinangag o aring bago.
Sabi ko nga, pagka ano, mas
Tatlo.
Hmm.
maigi pang mag-commute. Para ka
Oo.
Ay, anim pala.
lang, pagka sa, ba, sa van, ang bilis, hindi ka makakatulog.
Ilan yung straw mo? Isa.
Oo.
Pero pag sa bus, ay, sumandal kang ganyan, ay, may
Ay, ay, ay.
Tulog.
pagbangon mo eh, pag matigil na lang.
Ayos na, oo nga. Pahinga pa ang katawan. Hmm. Utoy.
Ano pa ba laman?
Nakakaunat-unat pati na maayos pag sa,
Bigay, bigay lang.
Utoy, utoy, oh. Utoy.
Kabila, kay Johan.
sa van ay hindi, siksikan kayo.
Mm.
Hmm.
Nung nakaraan ng biyahe namin, nag-commute kami. Ang may bayad lang ay si Thea, tapos kami mag-asawa.
Ilan yung iyo, ate?
Tapos yung dalawa, isang bilang lang.
Nuwa si Muti. Kuya Muti nung kay Noah,
Sa
Mm.
oh.
bangko na lang nagbibilang eh.
Lima lang.
Yung upo sa bangko.
Kulang sa isa. Anong tawag?
Ano ba Tagalog na manok?
Ay.
Oo.
Oo, utoy, native.
Oh, ginhawa na rin.
Utoy. Ay, sige, sige.
Dalawa.
Ay.
Utoy, utoy.
Tatlo, apat, lima.
Hmm.
Utoy, kaya na utoy.
Kain na muna. Ay, plato, aring kutsara. Hmm, utoy.
Ay.
Utoy.
Nakapasyal din ano.
Oo ah.
Ay, isang araw ulit. Babalik.
Ano, tagal. Tagal na ulit. Kailan nga ba?
Ay, nung...
Aba, ay, nung nakaraan taon pa.
May isang taon na.
Hindi.
<laughs> May isang taon na.
Hindi ah, nung mga bata.
Baka isang taon ako, Alvin.
Ay, saan taon ba yun?
Isang taon na.
Doon sa may kubo tayo ah.
Ay, oo nga.
Dito lang.
November, mag-iisang taon.
Ari ate bahaw ah. Ay, ate.
Hindi.
Sinangag yan, utoy.
Ari ang sinangag. Yan ay bagong saing.
Mm.
Kung ano yung gusto mo sinangag.
Lagyan mo ng ano. Ah, mayroon ba ng sadyang ah?
Mm.
Lagayan.
Eh mga bata, utoy.
Kakainin ko ano.
Ay, namaawa tayo mga yan.
Ay, anong mga bata.
Ang sarap na rin ito.
Sinuwa, pinapakain.
Native po ito yan.
Tagalog na manok. Ah.
Meron pang isang dilinuhin na andun.
Tan.
Mga, mga ko.
Anim lang.
Eh kayo, sabay-sabay na tayo.
Hmm.
Mm.
Anim. Akin na yan!
Ano ba, hipon?
Mm.
Ay, oo, oo, oo,
Papahabain ko to.
Ang ginawa na rin.
toy. Sige, toy.
Sakto kanina may nag-ahon, maghihipon.
May naglako, sabi ko, eh, bili na, masarap yun.
Oo! Dalawa, apat, lima.
Ito oh.
Sino nga po ito?
Anim.
Yun, masarap din.
Isa lang. Anim.
Mas mura dito ang hipon.
And, oy, kaya pala eh.
Kaysa doon sa inyo. Ang ganyan kalalaki, three hundred lang ang kilo niyan.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima,
Yung malalaki.
Mm.
Kain po.
anim.
Ganito kalalaki.
Kakain po.
Ilan na yan? Ang dami niyan, Noah.
Dumating po. <laughs>
Para sa inyo ay abutin na ng five hundred, four fifty.
Ano ito? Ano, native po ito.
Mm.
Sarap niya. Yan. Yan, mahang utoy.
Hahabaan mo yung straw mo?
Gusto mo sili, ang hang niyan.
Oo. Ay, hindi mo yung papasok at kupi-kupi.
Si Kambal ba yan? Ano, hindi may gawa din.
Na. Isa lang ang ititira ko
Ano ito, hipon?
May gawa.
dito.
Nga sa amin, nahihilo daw.
Mm.
Hmm.
Sa'yo na lang yan natin. Hipo yan.
Mga namin.
Ate, meron ka dito.
Ngayon mga tao din, nagkukupra kuya.
Oo.
Talaga.
Ano, nasa ano, bundok.
Okay na.
Ano ito, sili oh.
Ako.
Yan, sarap na rin oh.
Mm.
Mm. Mm, sarap na rin.
Mm.
Konti lang.
Alam.
Ang hang nito.
Kain na kayo ito, hindi.
O, tayo, kakain ka na tayo. Hmm.
Utoy.
Sa susunod na tayo bibili mangga.
Are ulo, masarap.
Ako, nagsawa naman na yung mga yun sa mangga.
Nag...
Na nakaraan ay...
Wari ko yung mangga ay para bang mga lanig.
Oh.
Ay, hindi na nga dito galing yun.
Malayo na yung pinanggalingan.
Sabi ko eh, eh.
Baka kanluran yun.
Yung manggahan dinaanan nyo, may manggahan kayong dinaanan na sa may highway, dito
Doon kami bumili noon.
No.
sa dito sa ginagawang highway. Nakabili kami lagi doon ah. Kaing-kaing. <laughs> Pag nabili kami kaing-kaing.
Mm, yun ang maganda.
Farm.
Parang magkano lang kaing, isang kaing seven hundred noon, nakaraan.
Hindi hoy.
Hmm. May sausawan ito yan, no? Hmm, sarap ang ulo.
Nag-ano kayo ngayon?
Ah, mag, nagpapatik ang kuya mo dun sa ano na sa tawan.
Tawang? Hmm.
Lalagyan ng mulching at tataniman ulit.
Doon uli awak, magagi.
Ah, di oh.
Hindi pero. What?
Pinauumbok niya.